Unang-una po, no, ipapaabot ko po sa ating Pangulo ang mga concerns ng ninyo at ng ibang mga miyembro ng ating House of Representatives, lalong-lalo na po yung mga area na madalas na binabaha. No? Pero tingin ko naman po na ang rekomendasyon naman po ng Pangulo ay rekomendasyon. No? At naniniwala naman po ang Pangulo na ang authority po sa budget ay nasa kamay po ng ating Kongreso. At tingin ko naman po may tiwala siya sa collective wisdom ng Kongreso kung saan po dapat gamitin ang pondo ng ating mga kababayan. So, ano naman po, no? Rekomendasyon po yun ng ating Pangulo. Ako po, duty bound po akong sundin ang direktiba ng ating Pangulo. Kaya po, ito po ang ating isinumiting budget sa House of Representatives. Pero tingin ko naman po, makikinig naman po ang ating Pangulo at ipapaabot ko po ang mga narinig nating concerns ng ating mga members ngayong araw at makakaasa po kayo na ipapaabot ko po sa kanya.
O, katulad nung, I talked to you about this last week, binaha yung isang munisipyo ko, National Highway. So, 2,000 yung na-displaced. So, nung humupa, umulan nung isang araw, baha ulit. But wala rin akong sagot sa kanila dahil nga nawala yung flood control, no? So, that's just one incident. Another, siguro, in terms of prioritization, no, I've seen the allocation nung nakaraan, hindi ako nakaupo because comebacking ako. If I look at, like, let's say, asphalt overlay and flood control projects, if I total it, siguro po halos tapos na ang lahat ng bypass roads connecting the province of South Cotabato to the different provinces. Kasi nung panahon ni Secretary Singson, if I remember right, meron siyang Mindanao Logistics. Pinagdikit-dikit niya lahat ng probinsya sa Mindanao. And yung highway namin, malapad, 6 to 8 lanes. So sana, kung nabigyan ng pansin yan ngayon, kung talagang tutuhanin natin tapusin yan, that's a very big impact sa buong Mindanao. So, Mr. Secretary, ilan lang yan na sana tutukan natin at tapusin, magkakaroon ng malaking impact sa ekonomiya ng Mindanao.
Gagawin po natin yan. Napag-usapan po natin yan nung nakaraang mga linggo, Madam Chair. No? Tama po, no? Naniniwala. Kaya importante po talaga, no, ang koordinasyon natin, lalo na sa ating mga LGU, sa ating mga distrito, sa ating mga probinsya. Para po yung po talagang mga project na nabibitin, ng matagal nang nabibitin, ay talagang finally po matapos na. Kagaya po nung sitwasyon natin sa mga highways natin sa South Cotabato.
Sa isa pa po, dati sanay ang tao sa two lanes. Ngayon, six lanes ang tinatawiran. So masyadong malayo yung tinatakbuhan ng mga tao, tatawid sa kabila. So ang daming aksidente dito sa mga highway. So siguro try to consider the request ng mga overpass. Lalo na pag connecting to, alam mo, yung corner, kunyari papasok sa isang munisipyo, talagang malapit sa aksidente. So i-consider po natin yung mga overpass natin.
Po, we will po, Mr. Chairman, ito pong mga footbridges natin at overpasses ay i-consider din po natin para maiwasan po natin yung mga aksidenteng madalas nangyayari, unfortunately.
So Mr. Chair, I'm only here to support the budget, the passage of the budget, and kung pwede talagang dagdagan <laughs> dahil maraming maraming obligasyon si Secretary Vince, hindi lang yung paglinis, but to deliver what is important infrastructure to boost the economy. So again, very supportive ako sa DP and good luck and good skills, Secretary Vince.
Maraming salamat po.
Thank you. I'm sure naman madadagdagan basta maayos na yung sistema, babalik na yung flood control, di ba? <laughs> So, with that, we now recognize Representative Yusop Alano. Yusop.
Maraming salamat, Mr. Chair. Assalamualaikum. Maraming salamat sa ating DPWH family headed by Sec Dizon. At ako po ay nagagalak dahil karamihan po sa mga pressing issues ng aming distrito ay natalakay na po ng ating mga kasamahan. Meron lang po kaming dagdag na clarification at ito po ay tungkol sa allocation po namin. Lalong-lalo na po kami nasa congressional districts na napabilang po sa BARMM region. Isa po kami sa mga may pinakamababang allocation. At if I am fed with the right information, pare-pareho po kami lahat nasa 650 po yung allocation ng congressional district sa BARMM. At madalas po kung kami ay magtatanong, yung madalas na sagot po na nakukuha namin, dahil po ito, portion of the congressional allocation is being channeled to BARMM through the block grant. Yun po ang madalas na nakukuha naming sagot. So with this, may we seek confirmation po from DPWH if this is indeed the case? Dahil mababa kami, dahil portion ng aming allocation ay napupunta po sa BARMM through the block grant. And if that is the case, we'd like also to ask what legal or administrative basis supports this practice, given the congressional districts remain under the jurisdiction po of the national government.
No, naiintindihan ko po, no, pinapaliwanag po sa akin ngayon yung situation po ng province of Basilan dahil nga po ang buong probinsya except for the city of Isabela ay kasama po sa BARMM, no?
Isabela po.
At kailangan po talagang ma-address syempre po, no, ang pangangailangan ng mga kapatid po natin sa probinsya ng Basilan, hindi lamang sa Isabela City. So, I think ang ginagawa po ng DPWH, aparte po sa mga locally funded projects na nakapasok po, no, para sa Isabela City, meron din po tayong mga infrastructure flagship projects na naka-earmark for Basilan. And if I may lang po, I will ask po Undersecretary, Senior Undersecretary Emil Sadain para magbigay lang po ng indication nitong mga proyektong ito.
Thank you, Sec Vince. Madam Chair, Your Honor, the flagship project of the President does not only limit to the urban centers or to the capital regions, but also the island provinces, especially the BARMM region. In the case of Basilan, you have the projects from Isabela to Malamawi Bridge. That's about 2.9 kilometers that is actually scheduled for implementations. So far, the detailed design is already at 95% complete now. So by coming year, after the passing of the approval by the DepDev, it will go to the implementations. We expect mga next year makapag-start po siya dito.
Mr. Chair, yung clarification ng hiningi po namin, yung mababa po yung allocation namin, Mr. Chair. At ang madalas namin naririnig, dahil po sa block grant, na nasa channel portion of our allocation through the block grant po.
Yeah, I think the block grant is actually under the BARMM governance. So sila po yung nag-allocate niyan sa five provinces. And we don't have full control po from the national. Except that there are some special projects where the national can only come in, like in the case nung itong isang flagship projects na kinonsider natin from Isabela to Malamawi Island. So that's actually major contributions. Pero yung hong Basilan itself, as you have mentioned, lang pong Isabela City ang under ng national agency ng Region 9. Oo.
Mr. Chair, no? Ang gusto ko lang pong i-confirm, Mr. Chair, kung tama ba po yung narinig namin na kung bakit mababa yung allocation namin dahil portion of the congressional allocation ay napupunta po sa BARMM through the block grant. Yun po ang tinatanong namin.
Opo, tama po kayo, Mr. Chairman. Yun po ang sitwasyon natin ngayon.
Pero po, kaya mo tinatanong namin po ito kasi kami po ay naniniwala ang block grant po. Kasi kung ganun po ang mangyayari, Mr. Chair, parang nagkaroon po tayo ng substitute funds. Parang nag-transfer tayo ng fund galing sa aming congressional allocation, dinaan lang natin sa BARMM. In which sa pagkaintindi po namin, ang BARMM, ang block grant, ay pondo po ito unang-una para sa operation ng BARMM region, para po mahila natin. Kasi nasira po tayo ng matagal ng panahon ng conflict, para po mahila natin at ma-develop din po natin ang buong provinces ng BARMM. At kaya po tinanong namin dito kasi meron pong provision sa Republic Act 11054 na nagsasabi na under Article 6 of and Section 10 of that Republic Act, sinasabi po na yung mga privileges already enjoyed by local government under Republic Act 7160 and other existing laws shall not be diminished. So hindi po maaring mababawasan yung mga already enjoyed, yung mga benefits already enjoyed by the local government. Mas more, kung ang allocation po ay galing sa national government, mas lalong sa pagkaintindi namin, hindi po maaaring mababawasan po. Kaya yun po ang kina-clarify namin na sana po kung matulungan niyo po kami dito. No, kasi kami po ay nangailangan talaga, hindi kami humihingi ng preferential treatment po, hindi namin hinihingi na dapat mataas yung allocation namin or pareho sa mga karatig naming distrito. Ang hiningi lang po namin, we just want to have a fair and equitable share of the infrastructure development in the national budget, enough to spur development and promote inclusive growth in our area po.
Naintindihan ko po ang concerns po at ang sentimiento ng ating honorable representative from Basilan. Ang gagawin ko na lang po, no, is kakausapin ko po ang Department of Budget and Management kung paano po natin madadagdagan, no, itong dahil nga po constrained tayo sa provisions ng RA 11054. Pero tingin ko naman po, lalo-lalo na meron po tayong DBM Secretary na galing mismo sa BARMM, no, eh, baka po pwede naman po tayong makahingi ng konting tulong without necessarily violating naman po itong provisions ng BARMM Act. Pero kung mamarapatin niyo po ay dudulog po tayo sa Department of Budget and Management kay Secretary Pangandaman kung paano po natin matutulungan ang mga probinsya ng BARMM tulad ng Basilan.
Maraming salamat, Mr. Chair. At maraming salamat po, Secretary, and would like to express my support po to the approval of the budget of the DPWH.
Maraming salamat po.
Thank you very much, Representative Alano. At this juncture, I would like to recognize my co-sponsor and the chairman of the Committee on Public Works and Highways, Public Works, Chairman Momo.
Few questions lang, sir. As I browse my new NEP, I found out that there was a reduction of more than 1 billion. To me, the reduction of on flood control, it's all right for me. I think it's about 400 or 500 million. But my problem is your core program, the inter-province connection between Agusan del, actually this is a north-south connection. It starts from Surigao del Sur, passes through Agusan del Sur, and connect to Bukidnon. There is a World Bank, no, Asian Development Bank feasibility study identifying this as a priority. For the longest time, Secretary, it has been funded actually. For the last, I think, 7 or 8 years, it has been funded. And there is only, I think, a gap of about 4 kilometers to connect to Agusan del Norte. Unfortunately, however, this was not included in the revised NEP.
Thank you very much, Mr. Chairman, for calling our attention to this. I was just informed po by our planning division na you are correct po, no, nabawasan po ito. So, similarly po, gagawan po natin ng paraan, no?